Kung sakali nalampasan nila ang iyong gansa na hindi man lang nag-ingay at ganun din, hindi man lang tumahol ni isa ang inyong mga aso, positibong senyales yan, mga boss. Magandang buhay, mga boss. Ano ang dapat nating gawin kung napasok ng mga magnanakaw ng manok yung ating manukan? Yan ang ating pag-uusapan sa vlog na ito. Tara mga boss, samahan niyo ako. Halos sunod-sunod mga boss ang mga nangyayaring nakawan ng mga manok sa iba't ibang panig ng ating bansa. At wala silang pinipiling farm mga boss, mapamaliit, medium, or malalaking farm. Basta't kaya nilang pasukin ay papasukin nila. Nakapanlulumo at nakapanggagalaiti, lalong-lalo na sa mga financer na gumastos ng malaki, nangarap na may ilalaban pagdating ng araw, pero sa kasamaang palad ay naunahan silang nag-harvest ng mga magnanakaw na yan. Bali, hatiin natin sa dalawang eksena ang ating usapan mga boss. Ang una ay yung mas delikado na nakapasok na sila nung magising ka. Kaya ang tinutukoy ko dito mga boss ay ikaw na mismong nagbabantay. Ang pangalawang eksena ay yung hindi ka man lang nagising at nalaman mo na nung kinaumagahan. Nakaalis na sila't lahat-lahat at nakuha na nila lahat ng kanilang gustong kunin sa binabantayan mong manukan. Ang focus ng usapan natin dito mga boss ay yung caretaker mismo or tagabantay or naka-duty sa gabing yon or sa oras na yon nung pasukin nila ang inyong manukan. Ano ang dapat mong gawin bilang caretaker para ma-minimize yung damage or yung kanilang mananakaw? Pinakauna mong dapat gawin mga boss pag nakita mo na may nakapasok ng magnanakaw sa loob mismo ng inyong manukan, i-silent ang inyong cellphone at manahimik. Kailangan mong i-silent ang iyong cellphone para sa mga hindi inaasahang pagtunog nito katulad ng mga di inaasahang notifications at mga tawag. Kailangan mo ring manahimik at hayaan mo lang na iniisip pa rin nila na walang nakakakita sa kanilang ginagawa. Dahil pag nabulabog ang mga yan at nataranta, maaaring dahil sa kanilang tindi ng pangangailangan at nerbiyos ay baka mabaril ka. Dahil ang mga magnanakaw ngayon, mga boss, kalimitan yan may bitbit na baril. Imbes na manok lang ang maisasakripisyo, ay malamang na madadamay pati ang iyong buhay pag sila ay nataranta. Pangalawa na dapat mong gawin kung napasok ng magnanakaw ang manukan na iyong binabantayan. Maging kalmado ka lang at magmanman sa kilos ng mga magnanakaw. Ito ang tip, mga boss, kung paano nyo malalaman kung ang lumusob na mga magnanakaw sa inyong manukan ay big team or small team. Pag ang ikinikilos ng magnanakaw ay pinipilas yung tali ng tandang, sabay takbo palabas, ibig sabihin maaaring small team ang magnanakaw na yan. Maaaring solo siya, dalawa, or hanggang tatlo lamang sila. Malamang sa hindi, ang kanilang dahilan ay matinding pangangailangan lamang. Ganito ang dapat mong gawin, mga boss. Isiguro mo na small team lang ang mga yan at tansyahin mo kung saan yung kanilang maaring exit point at getaway vehicle kung malapit kayo sa kalsada. Tsaka mo tawagan yung mga kasamahan mo sa inyong manukan. Kasabay niyan ay kailangan mo ring tumawag na sa barangay na nakakasakop sa inyong manukan at ganun din, mga boss, sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya para meron kang backup at otoridad mismo ang huhuli sa kanila. Ikaw lang ang magbibigay ng detalye dahil namanmanan mo na at tansyado mo na kung saan sila lalabas mula sa inyong manukan. Magiging smooth ang proseso, ligtas ka sa kapahamakan, siguradong mahuhuli ang mga magnanakaw na yan at Ang importante, hindi ka kasama sa pagdududahan ng may-ari ng inyong manukan. Pero kung ang nakita mo ay dalawa or tatlo kaagad ang pumasok sa inyong manukan, pinipilas or pinuputol yung tali ng mga tandang, tsaka isinisilid sa backpack or sa ibang lalagyan, sako or ano paman, sinisiguro ko sa inyo mga boss, malakihan, big team ang pumasok sa inyong manukan. At pag big team, ibig sabihin mga boss, maramihan ang plano nilang kunin mga boss. At ang pinakadelikado dyan ay nakahanda yung mga yan. Di baril at handa silang lumaban kung sakaling magkabukingan. Pinagplanuhan talaga nila kung paano nila mapasok at paano rin sila makalabas mula sa inyong manukan pag nakuha na nila ang lahat na kanilang pinagplanuhang kunin. Ganito ang dapat mong gawin sa mga ganyang sitwasyon mga boss. Unahin mo ang pagtawag at paghingi ng tulong sa barangay na nakakasakop sa inyong lugar. At sunod mong tawagan ay yung pinakamalapit na himpilan ng pulisya. Hayaan mo lang yung mga magnanakaw na nakapasok na kunin ang lahat ng kanilang gustong kunin para maging kampante sila at mawili sila sa kanilang ginagawa. Pag dumating na at nakapwesto na yung saklolo na iyong inaasahan, yan ang tamang oras para tawagan mo at gisingin yung iyong mga kasamahan sa loob mismo ng inyong manukan. Nang sa ganon, mabulabog sila sa loob at magtakbuhan palabas ang mga magnanakaw na yan sa hindi nila inaasahang sitwasyon ay nakaabang na pala yung otoridad para sila ay hulihin. Inuulit ko ang paalala mga boss. Iwasan ninyo na kayo mismo na caretaker ang sasagupa at huhuli sa mga magnanakaw na yan. Hayaan nyo na ang mga tanod o ang mga pulis ang sasagupa at huhuli sa kanila para iwas makompromiso ang inyong buhay kung sakali man magkagulo, mataranta sila or Magkainitan. Malamang kaysa hindi, baka hindi kayo makapagtimpi, mapatay nyo sila or kayo ang mapatay, mas lalaki ang disgrasya. Isaalang-alang pa rin natin mga boss ang katotohanan na mas mahalaga pa rin ang buhay ng isang tao kaysa sa isang manok lamang. Ang pangatlong dapat mong gawin kung sakaling napasok ng magnanakaw ang iyong manukan: obserbahan ang mga hayop na ginagamit or kasama sa loob ng manukan para magbantay. Kung sakali nalampasan nila ang iyong gansa na hindi man lang nag-ingay at ganun din, hindi man lang tumahol ni isa ang inyong mga aso, positibong sinyalis yan mga boss na kilala nila ang kumikilos at kumukuha sa mga manok na inyong binabantayan. At mag-isip ka na maaaring yung mga kapwa mo bantay ay nagtutulog-tulugan na lamang. Kaya ang dapat mong gawin ay mas mabuting manahimik na lamang dahil baka minamanman na nila ang iyong kilos nang hindi mo nalalaman. Sa ganyang sitwasyon mga boss, mas maganda na hindi ka na lang mag-ingay at hayaan mo na lang sila na ipagpatuloy yung kanilang ginagawa dahil baka yan ay may kasamahan na sa loob na nagmamanman sa'yo at handa kang isakripisyo kung kinakailangan. Pang-apat na dapat mong gawin mga boss, kung sakali man hindi yun napigilan ang pagpasok at paglabas ng mga magnanakaw, ang una mong gagawin mga boss ay mag-report sa iyong amo, mag-report sa barangay, at mag-report din sa pinakamalapit na pulis na nakakasakop sa inyong manukan. Nang sa ganon, hindi ka pagdudahan ng inyong amo nakakutsaba ng mga salot na magnanakaw na yan.